Ano nga ba ang gagawin mo pag na-shadow banned ang iyong account? Mapa-profile man yan or page. Tara, pag-usapan natin yan mga palalabs ko. Lahat ng social media platforms meron shadow ban. Ang shadow ban, ito ay yung account nyo ay hindi na gaano visible sa mas maraming audience. Yung mga post nyo, mga videos, kung ano-ano yung mga post nyo ay hindi na siya visible sa mas maraming tao, sa mas malawak na audience. Or less visibility. Ano nga ba ang dapat gawin pag na-shadow ban ang account nyo? Unang-una, huwag panghinaan ng loob. Ang gagawin nyo lang is maging active araw-araw, mag-post ng mga videos, mga original videos, mga palalabs. Diba lagi kong sinasabi, hanggat maaari, huwag gumamit ng music. Mas maganda voice over talaga. Yun ang gagawin nyo. Kung hindi ka naman invited pa ni Lolo na gumamit ng mga license na music, huwag mo na gumamit, diba? Mas maganda voice over, original videos ang i-upload nyo. At saka, huwag magsobra-sobra sa follow to follow na yan. Kailangan may limit per day. Huwag masyadong masipag. Iwasan ang magka-restriction ng paulit-ulit. Kasi yun po, nakaka-apekto po yun sa account nyo. Pag paulit-ulit ka na na-restrict, lalalim at lalalim yun. Kaya magiging violation. Yun lang mga palalabs. Mag-upload lang araw-araw ng mga original videos, mag-live. Iwasan din magsalita ng mga hindi kaaya-aya sa live ha. Yun, maging active. At I'm sure, mawawala din yung shadow ban sa account mo. Yun po yun mga palalabs ko. Sharing is caring. Love, love, love. God bless sa inyong lahat.